Habang nire-review ko tong website nila, may nakita ko dito kung saan maraming counterfeit product ang lumalabas. Nakalagay dito China, of course, yan kasi galing eh. Tapos dito sa Southeast Asia, Africa, Central and South America. Diyan marami palang counterfeit na product. Hello, good day sa mga taga-subaybay. Wala tayong tutorial ngayon. Ang i-discuss natin, general information tungkol sa Yamaha product. So, kung nasa market kayo, naghahanap kayo ng Yamaha mixer, tatalakayin natin ngayon kung paano malaman kung peke o hindi ang Yamaha mixer. Napansin ko kasi, napakaraming murang Yamaha mixer na kumakalat sa market ngayon, lalo na sa Pilipinas. So, nag-inquire ako sa Yamaha mismo, nag-email ako. Binigyan nila ako ng link para makita ko doon kung paano malalaman ang Yamaha product ay genuine or counterfeit. So, nagpunta na ako sa website nila. Ito, pakikita ko sa inyo. Laki natin. Ito, nakasulat, type of counterfeit Yamaha professional audio product at saka yung point in determining authenticity. So, ang involved na product sa analog mixer, yung MG series, kasama dun yung MG16XU, MG12XU, MG166CX/USB. Kasama yung MGP series, hindi ako familiar dyan sa MGP series na yan. Pati para power amplifier, pinepeke din yung P/S series. At meron nakalagay dito other counterfeit product. So aside from amplifier at mixer, meron pa pala silang product na kina-counterfeit. Nakasulat dito sa ilalim, wireless microphone. So I think isa na yung wireless microphone.
Ito, points in determining authenticity analog mixer. Dito meron pa mga pictures, so detalyado siya. Ito ang pag-aaralan natin in real time kasi meron akong MG12XU. So kapansin-pansin, meron ditong nakalagay counterfeit A at saka counterfeit B. So ibig sabihin, dalawang klase ang mixer na kina-counterfeit nila. I mean, dalawang counterfeit product ang lumalabas sa market. So, tignan natin yung point of authenticity niya. Ito ang genuine, nakasulat. Oh, nag-crash bigla itong tablet ko. Anyway, habang nire-review ko itong website nila, may nakita ko dito kung saan maraming counterfeit product ang lumalabas. Nakalagay dito China, of course, diyan kasi galing eh. Tapos dito sa Southeast Asia, Africa, Central and South America. Diyan marami palang counterfeit na product. Puntahan uli natin yung point of authenticity ito. Ito. Nakalagay dito, channel displays when faders are at minimum. Ibig sabihin, yung mga faders kung nasa baba, itong genuine, ayun, naka-circle na pula, kitang-kita yung tag. Dito sa counterfeit A, nakasulat dito, partially hidden under the faders. Palakihin natin. Ayun o, nasasakupan nga naman o, yung letra ng faders. Counterfeit A yan. Yung B, are partially hidden, ganun din. Ayun o. So, isang point yon. Tignan natin yung mixer ko kung tumutugma sa genuine. Ayan o, magandang pagkaka-label, labas lahat kahit nakababa lahat ito.
Balik tayo dito. Ano pa ang point of, ito pa. Yon. Nakalagay dito, presence of metal cover over the space between the silver color metal plate and the side panel. Tingnan natin. Ito ang genuine. Ito, there is a metal cover over the space. Ayun, may metal ito. Yung counterfeit A, no metal cover. At saka walang space sa bottom at saka metal plate. Ito. Ito ang genuine meron ditong space. Yung counterfeit B, ganun din, walang metal cover. At saka wala ding space. Tignan natin sa actual kung ano yung tinutukoy nila. Ito yung metal cover na sinasabi. Yung peke, walang ganyan. At saka yung space na sinasabi, tingnan natin. Ayun. Nandito, ayun. Ito, may space dito. Yung peke, wala, magkadikit yan. Itong panel na to, tsaka ito magkadikit. Pero ito may space. Ay, baba lang natin. Tignan pa natin yung point of authenticity. Ito, differences in the printing of the panel and Yamaha logo. So may pagkakaiba daw sa printing panel at saka yung Yamaha logo. Yung genuine, ito yung mga printed tag nila, mukhang maayos. Tapos yung logo, meron dito. Yung counterfeit A, wala siyang logo. Tapos yung printing doon sa ilalim ng jack, ayun, halos nakatatakpan ng jack. Yung counterfeit B, maayos naman yung sa taas. Ang problema, ito, Yamaha logo, position of printed logo, shifted upward. Malapit sa taas, halos nakadikit sa taas. Ayun, oh.
So itong genuine, nasa gitna itong logo at saka maayos yung pagka-print. Tingnan natin yung mixer ko kung ganun ang pagka-print. Ngayon yung logo niya, maayos naman, nasa gitna. At saka yung mga tag and label ng mga jack, maayos naman. Tignan uli natin yung ibang point of authenticity. Ito sa kuha nito. Teka. Basahin natin. Ayan. And with US, the Yamaha driver is provided in order to ensure. Nakalagay dito, after downloading the driver sa website at na-install sa Windows PC, ito kasing model na to, may USB connector siya papuntang computer. Kung gusto nyong mag-record or playback, reversible yung USB nito eh. So pagka nag-install kayo ng software sa computer at nilagay nyo to, Yamaha Steinberg USB driver, automatic sa genuine, lumalabas ayun, no, device MGXU. Yung mga peke, wala, blanco siya. So hindi nyo magagamit sa pag-record actually. Kung ito, dinidiscuss yung MG166CX dash USB. Wala man ako nito pero since na pinag-aaralan natin yung mga peke, isama na rin natin. Ito, high quality finish on the chassis. Sabi, kailangan high quality daw. Yung genuine, itong genuine, itong counterfeit. Ito, basahin natin sa ilalim. Ayun. Yung genuine, yung model name plate sa underside is embossed. Ito. Naka-emboss itong plate na to. Dito sa peke, wala. Hindi siya naka-emboss. Parang printed lang siya.
Tapos itong isa, ayun. Genuine product are with high quality coating and feature clear printing. Okay. So itong genuine, makikita nyo maliwanag, very clear yung ginamit na coating nila. Yung counterfeit, parang malabo, parang grayish, ayan oh. Ano pa ang nandito? Ito naman, MGP series. So, hindi ako familiar dito, pero since nandito na, ayan. Ito yung genuine. Yung shape of the bottom panel is different to that of genuine product. Yung genuine, sa nakikita ko, parang meron nakaprotrude dito. Oh. Parang may stud dito. Yung counterfeit, wala. Tapos, eto pa yung isa. Oop. Bumagsak pa. Crash na naman. Nagpalit ako ng computer natin. Nagkra-crash yung tablet eh. Saan ba tayo huminto kanina? Dito, no? Ayan, no? Ito, rear panel ng genuine product. Merong carved contour daw. Ito. Naka-carve ang ano niya, ang design. Pero yung counterfeit, ito, counterfeit product used two separate panel. So may nakapatong pa dito sa curvature niya. Kaya dalawang panel yung counterfeit. Yung genuine, isa lang sa taas. Itong mahirap nitong laptop eh. Yung tablet, daliri lang na imumove mo. Ito, in the power amplifier naman ito, PS series. Ito, tignan natin. Ayun. Wala naman sinasabing kaibahan na, ito, ilak natin. Yan. Ito yung panel niya, ibang-iba oh. Marami siyang parang hole dito, pero yung counterfeit, plain lang. At saka sa loob, ito, ang laki nung, ewan ko, transformer ba yung malaki na yan? Single transformer. Yung genuine, maliliit lang, oh.
Ano yan ha? PS amplifier. Tingnan pa natin ito. Other, nakalagay dito, points in determining authenticity, other counterfeit product. Other counterfeit product daw. Ito, wireless microphone. Basahin natin. Yamaha does not manufacture wireless microphone. Oh, wala palang microphone ng Yamaha eh. Kaya pag meron kayong nagbebenta ng Yamaha microphone, hindi kanila yon. Ayan oh, many instances of counterfeit with the Yamaha have been identified in the market. So meron na daw sa market na lumalabas na mga peking Yamaha microphone kahit wala silang microphone na product. Ito pa, other counterfeit products that may mispresent or claim to be Yamaha product. Ayan. Itong madalas makita ko sa ano, sa mga sound group sa Facebook. Ito, counterfeit product with the Yamaha logo that are not in the Yamaha product lineup have been identified. For example, mixing console with model names such as, ayun, wala silang F4, wala silang F7, walang CT60S, CT80S, and CT120S are not Yamaha product. Kaya pag nakita nyong ganyang model, sabi Yamaha, fake yun. At saka nakikita ko may mga Bluetooth pa nga yung iba eh. Pero anyway, tuloy tayo. Ayun. Ayan, pag bumibili tayo mga counterfeit, walang kasamang warranty sheet. Walang kasama. Tapos yung presyo, napakalaking baba talaga. At saka yung timbang, masyadong mababa o masyadong mabigat naman. Tapos sa counterfeit product, especially daw sa power amplifier, different parts ang nakalagay, structure. Kaya mas mabigat. Ito daw ang ginagawa ng Yamaha para mapigilan ang counterfeit. Ayan, oh.
Ang problema naman kasi dyan, sa atin actually, alam naman nilang counterfeit and peke, pero dahil sa budget issue, binibili na rin ng mga tao kahit alam nilang peke para may magamit lang. Okay naman yun kung happy ka eh. Pero kung hanap nyo quality, sa genuine na kayo. Ito daw, ito, 2017 to 2020, nag-file na ng lawsuit ang Yamaha sa 11 Chinese company. Oh. Sa 10, nanalo sila. Yung isa, hindi pa nabibigyan ng ruling. Ayun. Ayan, ang dami na nga. Pati sa eBay may nakikita ko eh. Ayan oh, mga online anti-counterfeit oh. Okay, sana nabigyan ko kayo ng impormasyon kung ang hanap nyo branded na Yamaha talaga. Thank you sa panonood ninyo.